Angel Dizon, Joris Andalari, oh, umarangkada sa harapan! Angel Dizon, sumusunod pa ito, Joris Reba! Ito na, sagad na sagad, 60 kilometer pa rin! Angel Dizon, umabot sa mga pangalan!
Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin 'to, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 banatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo, di na yun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak Kool Bikers, pwede kahit sino, mapa-brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap nang mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mithiin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung ano ang tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay.
Hey, hey! Okay, we are here at Santa Teresa de Avila, Ramos, Tarlac. Fiesta race na taon-taon na ginaganap dito sa bayan ng Ramos, Tarlac sa kanilang simbahan, ang Santa Teresa de Avila. Okay, so advance tayo dito dahil dito, papalagdo na rito eh. Okay, ito na. So, bakbakan na kagad. Oy, ito na, bumabanat kagad si Arnel Mendoza. Grabe ang dikdikan dito. <laughs> Sagad na sagad kagad. Si Idol, maagang naubusan. Pinulikat kagad. 500 meters pa lang. So, magandang bakbakan to, ha. Marami dito, Team 3115 and Ilocano Express. So, dito natin makikita kung papalagan ng Ilocano Express itong mga Team 3115.
Ayun tayo, mga Trinix. Team Trinix pala, marami rin dito ha. Maganda itong palaro dito sa atin sa Santa Teresa de Avila Church. So may mga riders na tayo pumapaibabaw sa harapan. Benedict Bianes, CJ Jamson nandito. Yannick Reyes, Gilbert Rosario, J.R. Estrada, si Kenneth Giritan. Marami, marami mga big guns dito. Pagdating sa mga MTB, marami mga big guns. Ay marami din mga independent rider, nagkakabalota na sa harapan, sadsadang kagad. Wang sagad ang diinan, si Mendoza dito. Si Arnel Mendoza. Si Matt Ramas, yung mga nakikita ko rito. Dave Olivar. Christian Gambala dito rin, ha? Jonel Tako-Tako. Shoutout po natin ang ating mga organizer, si Ma'am Cherilyn Cruz, Jennifer Ruiz, Elmer Ramiscal, Pong De Vera, at sa kanilang Church Santa Teresa de Avila. So maganda ngayon yung ruta na dun sa looban. Talagang ipina-aspalto ng local government unit ng Ramos Tarlac headed by our own Honorable Mayor Celso Banag. Uy, ito aspaltado ngayon to. Yeah, ito lang tangkad. Pero nahihirapan siyang sumabay dahil yung kanyang bike, kumukha eh, malaki. Malaki rin yung gulong. Uy, mukhang nag-uubos na tong rider number 59. Meron tayong ma-advance na isang rider. So, hintayin natin. Dahil medyo makapal pa itong ating mga siklista. Kaya natin yung mga ating mga women's dito naman sa may bandang likuran. Uy, si Idol, oh. Na-hold up tayo, na-hold up. Isa-isa lang po ah.
Alam bilog.
Wala na po eh. Na-hold up tayo, na-hold up, na-hold up.
Isang riders, idol.
Okay, so ito. Wala pa rin nakakawala pala dito sa ating mga MTB. Ooh, bangat sa kanan, sinundan kaagad. Ay, wala pala. Nag-collapse na naman ako doon eh. Uy, may kumakawalang isang rider, so sinundan kaagad ang nakakulay black. Bangat na si Johnny Cres, sinundan kaagad ng Team 3115. Pakakalasan kaagad tayo dito ha. Uy, Gilbert Rosario naman ito pumapaharap. So inabot yung attempt nila Yannick Reyes kanina, pero ito pumalit naman ang kanyang kasama ng Ilocano Express. Itong si Gilbert Rosario mula sa Villasis, Pangasinan. Batang bata ito ha. Kumbaga ito yung tao-tao ni Kwan eh, Mervin Corpus. Ito si Gilbert Rosario, lumalamang sa 70 to 80 meters dun sa ating main peloton. Hindi natin kung tuloy ang makakatakas itong si Gilbert Valdez na meron tayong 15 laps. Mahaba-haba ito ha. Okay, main peloton natin, umahabol, JR Pertudo. Si Matt Ramas, mata sa kanan ito si JR Estrada. Laban ng Team 3115 to, Trinix and Ilocano Express. Makapal pa itong ating grupo ha. Nako. So dumikit ito, may dumikit dito kay Gilbert Rosario, JR Pertudo, si Matt Ramas and JR Estrada. So naging lima, lima, naging limang breakaway. Nadagdagan ng apat, dumikit si JR Pertudo, Matt Ramas, JR Estrada, isang rider. So ang speed nila 50. Ayan oh, kabilis oh. 51 kilometers per hour. So lumayo sila ng bahagya, 100 meters doon sa ating main peloton. So yung mga big cars nagkabantayan doon, yung mga Team 3115, kagaya na Benedict Viernes, Christian Gambala, CJ Johnson, binabantayan nila si Yannick Reyes. Pero meron ng dalawa dito, nakakampi si Yannick Reyes ha. Itong si JR Estrada and Gilbert Rosario. Pambato naman dito ng Team ISARC, itong si Matt Ramas. And Team 3115, itong si JR Pertudo. So hindi ko lang kilala yung isa, may humahabol pa tayong rider sa likod. So may dumidikit na isang rider. I think sino to? Christian Gambala, mga kaibigan. Christian Gambala, bulado sa peloton ay gustong dumikit o didikitin niya itong ating limang breakaway. So magiging 6-man breakaway na tayo. Maadbasa sila, medyo malayo ha. 150 meters lang nilalabang ng ating mga breakaway. So tingnan natin kung <laughs> makakadikit pa dito yung main peloton. Hindi pa rin talaga makadikit itong si Christian Gambala ha. Mabilis itong ating breakaway, 55 kilometers per hour. So tignan niyo yung peloton. So ito lang pala yung ating peloton, no? So medyo bahagyang lumalapit itong ating peloton. Gwardyado ni Dizon itong si Christian Yannick Reyes ha. Oh, makakadikit pa to. Nako, mukhang nagsama-sama na naman itong ating peloton. Inabutan yung ating anim na breakaway kanina. So pumaparap. Trinix naman to, nagbabadyang tumakas dito sa harapan ha. Mukhang si, ano to? Ito, mga sa kaliwa, si Kenneth Giritan, Johnson. Maganda laban, maganda laban.
Wala pa rin tayong breakaway. Talagang nag-abot-abot ito mga big guns. Bumaba na talaga si Yannick Reyes sa harapan. Samantalang itong ating likuran, mukha namang nagchichismisan. Para lang kayo nagchichismisan ha. Diyos ko kain do. So meron tayong dalawang riders na nasa harapan. Yung isa, sure ako si Yannick Reyes, tumakas dito. Pero hindi ko makilala kung sino yung nakakapit sa kanya. Team 3115 ba? O parang si Kenneth Giritan. Mukhang mapag-iiwanan yung mga Team 3115 dito ha. Pero malapit-lapit lang naman, 70 meters ang ina-advance. Ito, umakakata itong si Dison, si Kenneth. Dison, tignan natin kung didikitin pa nila, pinapagod lang nila. Itong si Yannick Reyes. Maraming kakampi si Yannick Reyes dito eh. Mga Team Trinix. Pero marami din ha. Itong mga Team 3115. Kaya magandang laban na ito pagdating sa rimatihan. So, single file tayo. Medyo single file. So, lapitan natin yung dalawang breakaway. Kung lumalayo ng tuluyan yung ating dalawang breakaway. Ah! Hinabol! So, ito yung ating dalawang breakaway ha. Na umadvance na sila ng mga... Uy, medyo naghahabol yung ating peloton. I think Kenneth Giritan pala to. Eh, itong si Yannick Reyes. Yung ating dalawang breakaway. Ito na, dumidikit na. O dumikit na nga yung ating... Dumikit na yung peloton ha. Agad-agad, nadikit. Napakabilis ng banat ni Yannick Reyes oh. Uy, Diyos ko po kain daw. Uy, ito pa rin yung Trinix ha. Uy, JR Estrada na pala ito nga sa breakaway, pero hindi pa rin nagpapahuli ito ating mga Team 3115. Atak nila itong main group para dikitin yung ating breakaway. Nako, inaabot na naman si JR Estrada. Maganda yung laban ng mga to ha. Wala talagang maka solo breakaway. Angat na naman sa kaliwa, Trinix. Uy, shoutout pala dyan sa mga idol natin dito oh. Sa bahay ni Mayor. Uy, kumakawala na naman to si Gilbert Rosario ha. So talagang abot ang kawala. Abot ang breakaway ito. Nagsusumikap talagang makalayo dun sa ating breakaway. Pero <laughs> nasa likod lang. Hatak na naman ng mga Team 3115. Itong ating grupo sa pangunguna ni Jonel Tako-Tako. Makakadikit uli ha. Maganda. Uy. Dito lang sa likod si Benedict oh. So inaabot na naman si Gilbert Rosario ng ating grupo. Mabilis yung balatan po. Oh! Mga Tagalowa! Sagaran dito talaga. Magaling. Maganda ang bakbakan. Pag tumira yung Trinix, titira. Oh! Mga sa kaliwa. Dito talaga nagaganap yung angatan ha.
Maganda yung angatan dito sa ate. Woo! Maangat naman sa kaliwa si Kenneth Giritan. Pero hindi makawala. Puro angat. Benedict Viernes, andito lang sa likod ng mamahinga. Uy! Panibagong breakaway si Arnel Mendoza. Ito lang yung ating grupo. Oh. Banatan pa rin. Last 7 laps tayo. Woo! Angat na sa kaliwa ito si Benedict Viernes. Uy, nako, bago tong breakaway natin ha. Idol, nakakulay red. Pero sa likod, gitgitan sa likod oh. Talagang kanya-kanyang bantayan dito. Kanya-kanyang diinan. Uy, ubusan talaga to. So, may magwat tayo. Kenneth Giritan na naman. Tudo! Pero ito lang yung ating peloton, no? Hindi pa rin talaga sumusuko itong mga Team 3115, ha? Uy, last 5 laps tayo. Pinabot na naman si Kenneth Giritan. Magandang laban talaga itong mga to, ha? Talagang tansyado rin ng mga Team 3115. Ito na si Gilbert Rosario, magbabadya na naman sa kaliwa ito. Uy, baangat na naman. Uy, maangat na nga sa kaliwa, Gilbert Rosario. Sudsud ka ito, JR Pertudo. Itong si Yannick Reyes, hindi pa rin nagpapahuli. Benedict Viernes, andito lang sa likuran. Maganda talaga labanan. Maganda yung kalsada natin eh. Asfaltado. Para lang sa karera, ha? So, talaga sa pangunguna ng ating Municipal Mayor Celso Banag ng bayan ng Ramos Tarlac. Bumangat na naman sa harapan. Uy. Ah, kurbada pa! Yoy, Diyos ko po! <laughs> Uy, nauubot tong si Batramas, ha? Yo, naubos. Maganda yung labanan nito ating mga siklista. Uy, ay, Diyos ko po! Talaga tansyahan. Maraming magkakakampi. Maraming magkakakorpo. Nagkakaamoy yan to dahil meron tayo. Oh, maangat tayo itong si Dizon. Gwardyado naman ni Giritan, ha. Medyo naglalaylo itong ating mga siklista. Ayaw munang tumira. Ayaw magubos. Mukhang Banspit Remote yan. Ang mangyayari dito, nakakatakot na Banspit. Boyet Mia dito rin pala. Hero Yoki Ruiz, Dave Olivar. Maangat na nga sa kaliwa. John Estrada. Sunod ka CJ Johnson. Boyet Mia, Junel Tao-Tao sa limot na kamera. Ito na si Yannick Reyes. Dumadive. Sagad na sagad ditong si Hero Yoki Ruiz, JR Pertudo, si Gian.
Uy, mabilis ang bakbakan ha. Si Christian Gambala, mukhang hindi ko na nakikita si Christian Gambala. Nasa harapan na yata si Christian Gambala. Benedict Veras, andito lang sa likuran. Arnel Mendoza, Mato Ramos. Ito pala si Christian Gambala, ang idol niya. Alam ko kung sino ang idol ni Christian Gambala, White Mix Motovlog. Wala siyang sticker ni Kapadyak. Umangat na naman itong si Junel. Tako-tako, sunod kagad, Boyet Mejia. Pakalasan talaga. At ito si Elmer Ramiscal, Marlboro Tour Veterans. Magandang remate ano mangyayari dito. Uy, tumatakas na si Junel Tako-Tako. Marami mga Team 3115 and Ilocano Express Trinix ang magkakalaban talaga dito. So kapistahan kasi ng Santa Teresa de Avila dito sa Ramos, Tarlac. Taon-taon talaga, eh, nandito tayo sa pakarera nila. Last year at yung mga previous year, eh, talagang medyo makaltag dito. <laughs> Ngayon, patag na patag. Kaya napakasarap kumarera dito ngayon ha. Medyo makipot pero patag. Makinis ang kalsada, ika nga. Sino kaya ang pambato ng mga Trinix dito? Pagdating sa Remetal, JR Estrada, JR Pertudo naman pagdating sa Team 3115, Yannick Reyes and Gilbert Rosario. Ito na, mga sa kaliwa, sunod kagad Dizon. Sa kanan naman umabot Pertudo and Yannick Reyes, balatan na naman. Ang kanilang speed, 49 kilometers per hour. Tatatag ka kaya dito? Dahil kanina pa talaga ito, nagbabanatan. Kanina pa nagpapakalasan pero walang nagtatagumpay na makaliw dito sa ating grupo. Marami nang kumalas. Ito na pinakamalulupit dito. Kung wala kang pangrebate, ang dapat gawin mo rito sa last 2 laps, mag-breakaway ka. Kailangan may pang-maintain. Kung walang pang-remate, kailangan may pang-maintain. Nandito yata si Joshua yata ito nasa likod. Humuhukot-hukot na dito sa likuran. Uy! Uy, may mga umadvance na tayo. Talaga papapalag-palag na ito mga Trinix. Team 3115 dun sa harapan. Maadvance na si CJ Johnson and Yannick Reyes. So dalawang Trinix and dalawang Team 3115 na yung nasa harapan ha. Okay, meron na tayo. Nabuo na naman bagong breakaway. Dalawang Team 3115, dalawang Team Ilocano Express sa katauhan nitong si Gilbert Rosario, Yannick Reyes, JR Pertudo and CJ Johnson. Nasa likod lang nila yung ating peloton. 70 meters. Nasa likod nila yung ating peloton. Mukhang didikit pa rin yung ating peloton ha. Dumikit pa rin.
So nagkakabaratan dito sa peloton na naman natin. So nakatakas ito si Dizon. Pero tumutugis sa likod itong si JR Estrada. So nakalayo itong dalawa, ha? Nakalayo doon sa ating main peloton. Isang Team 3115 at isang Trinix naman ngayon. Wala ditong Ilocano Express. Nasa harapan itong si Dizon. And JR Estrada naman itong nandito sa likuran. Medyo mabagal. Mukhang ayaw pa rin nila ilayo itong kanilang breakaway. 40 kilometers per hour. Lumalayo sila. 70 meters lang doon sa ating peloton. Mukhang lumalayo ng bahagya. Uy, lumalayo, 100 meters. Tuluyan na kaya makakalayo itong si Elgin Dizon at itong si JR Estrada ng Trinix. Wala dito nakakapit na Ilocano Express. So ito, kilala ko itong si JR Estrada, isang malakas na sprinter. At Elgin naman, malakas naman itong mag-maintain. Makakakapit kaya itong si JR Estrada hanggang dun sa huling lap dahil meron na lang tayong, I think, 2 laps. Wala naman sanang mag-collapse. Ay. So ito lang yung ating peloton eh, oh. Malapit-lapit lang. Mga 50 meters lang, 50 meters lang ang lamang itong breakaway dito sa ating peloton. Hey, hey! So dumidikit na naman itong ating peloton. Medyo dumidikit ng bahagya na naman itong ating peloton. Talagang hindi pa rin bumibigay ito mga Ilocano Express. Kinokontrol ng Team 3115 pero hindi ko alam kung sino yung naghahabol. Lumalapit eh, oh. 70 meters na lang. Kanina 150 meters na. Ay, kaya naglaylo itong ating grupo. Mukhang tuluyan ang pababayaan ha. Pero ang mahalaga dito, 1, 2, 3, finish ang mangyayari dito. Gwardyado rin naman ito si Gilbert Rosario eh. Gwardyado rin ng mga Team 3115. Yan, naglayo na naman. Boyet and Hiroyoki, andito din pala. So yan, kahit pagkalaban talaga nagbibigayan dito ng dalawa na to eh. Magkaibigan naman yan. Uy, lumayo ng bahagya, 200 meters nang nilalayo ng ating breakaway. Hiroyoki yung nasa harapan. Uy, papogi points. O kanina pa tinatrangko ni Kwento ha. Japan mix to, Jap mix. From Japan and Mexicano itong si Hiroyoki. Hiroyoki pang Japan, Mexicano, Ruiz is from Mexico kaya Hiroyoki Ruiz. Japan mix itong si Hiroyoki.
Okay! Last 800 meters to the finish line. Bago tayo mag-river, bago tayo magbakbad, i-shoutout po natin ang Santa Teresa de Avila. Sito sa Ramos Tarlac, ang ating municipal mayor, Sergio Vargas, sa ating mga organizer. Ito, Bong Di Vera, Elmer Rabiscal, Cherilyn Cruz, and Ma'am Jennifer Ruiz, at sa buong at sa lahat ng sponsor dito sa Fiesta Race ng simbahan ng Santa Teresa de Avila. Okay, last 400 meters to the finish line. Huwag na kayong kukunat, huwag na kayong pipikit, huminga na kayong malalim dahil sigurado magbabaga, magliliyab, at nag-aapoy na kay Mateo na mangyayari dito. Last 300 meters to the finish line. LJ Dizon yung nasa harapan. Nasa likod, JR Estrada. Ito na, mga ito mo. Huwag na kayong kukunat. LJ Dizon, JR Estrada. Oh, marata sa harapan. LJ Dizon sa sumusunod pa ito, JR Estrada. Ito na, sakit na sakit. 60 kilometer pa rin. LJ Dizon, umabot sa mga pangalan. JR Estrada, LJ Dizon, JR Estrada, sa mga pangalan. LJ Dizon, JR Estrada. Marata sa harapan. LJ Dizon sa sumusunod pa ito, JR Estrada. Ito na, sakit na sakit. 60 kilometer pa rin. LJ Dizon, umabot sa mga pangalan. JR Estrada, LJ Dizon, JR Estrada sa mga pangalan. LJ Dizon, JR Estrada. Yun! Yun! Diyos ko po! Ari Matia. Pakata sa mga Gilbert Rosario. Sa kaliwa naman na, baboy. Yannick Reyes! CJ Johnson and Gilbert.